Bata. Uy, joke lang. <laughs> Ay, ma- magkalapit lang tayo ng ano. Medyo malapit. Saan? Sa atin.
Na sila po ay talagang uh, mga super close na na magkakaibigan sa maikling panahon lamang na sila po ay nagkita-kita. Yun ang pinaka-importante sa atin. Hindi yung uh, nagkita-kita kayo, deadmahan pa kayo, o nagkita-kita kayo, nagpaplastikan kayo. Dito po sa Kalingap Angels, sa Kalingap, mga tunay na tao, mga mabubuti po ang kalooban. Naalala ko rin yung sitwasyon ko sa kanila. Kasi kung hindi nyo na itatanong, bago pa man lumabas ang mga Kalingap Angels, meron ng tinatawag na Kalingap Heartthrob. Isa din ako sa natagpuan ng Kalingap. Tandang-tanda ko pa noon. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Mga ka-Adonis, kamakailan lamang ay napanood po natin ang pagsasama-sama ng mga Kalingap Angels. Si Dara, si Rose Ann, si Joy, si Eden, si Melca, at siyempre ang pinaka-original na Kalingap Angel na si Rheina. Nakita po natin na sila po ay pinagtagpo-tagpo na mayroon pong mga magkakaparehong sitwasyon sa buhay ng kahirapan at mga pagsubok. Subalit dito po sa Kalingap, makikita po natin hindi lamang basta pagbabago ng buhay ang ating pong nakikita, kung hindi ang pagbubuo ng isang tunay na samahan, tunay na pamilya ng Kalingap. At dito natin makikita ang mga Kalingap Angels. At yan lamang ating pong simpleng pag-uusapan ngayon sa ating pong vlog. Tara!
Ako si Joy, yung na-vlog ni Kuya Rab dun sa may, ano, sa Soto na Diwata. Joke lang. Ay, ma- magkalapit lang tayo ng ano, medyo malapit sa atin.
Saan?
Ano lang ako sa Malibago. Tapos ikaw sa Bagong Silang.
Mukha ka nga po talagang diwata sa person.
Ay.
<laughs>
<laughs>
Oh. Nice. Yun. Oh, ikot, ikot. Yun! Ang galing. Basta naman yung pag pagsama-sama nyo, Dara.
Sobrang saya po.
Masaya ka, Dara?
Opo.
Ikaw, Rosan?
Ako din po, sobrang saya.
Masaya po. Masayang masaya talaga.
<laughs>
Super saya.
Ganun din po, masaya po.
Uh, nakilala nyo na si Melca at si Eden, di ba?
Si Eden. Melca, Eden, welcome sa Kalingap Angels. Sana maging close pa tayo at mas matibay na samahan sa ating mga angels. Yun lang, welcome.
Si Rose.
Grabe talaga, no? Ang saya talagang makita na kapag uh, makikita mo yung mga Kalingap Angels na magkakasama. Lahat po sila magaganda, kagaya ng napag-uusapan po natin, di ba? Kung kayo po ay mayroong mga nagugustuhan sa isa man sa kanila, aba, sa tingin ko, mas magugustuhan niyo po silang lahat kapag sila po ay magkakasama. Sapagkat ito pong pagsasama-sama ng mga Kalingap Angels ay masasabi ko pong pagpapakita ng isang tunay na pamilya. Pagpapakita kung papaano nabago ang mga buhay nitong mga munting anghel na ito Na hindi lamang sila po ay natulungan ng Kalingap, kung hindi ipinapakita sa bawat isa yung kahalagahan, yung importansya ng samahan. Ipinapakita kung paano sila makitungo sa bawat isa, kung ano ang pag-uugali o karakter na mayroon sila doon sa kanilang mga kasama na mga Kalingap Angels din naman. Nakita natin na para bang napakatagal na nilang magkakasama. Para bang uh, sila po ay talagang uh, mga super close na na magkakaibigan sa maikling panahon lamang na sila po ay nagkita-kita. Yun ang pinaka-importante sa atin. Hindi yung uh, nagkita-kita kayo, deadmahan pa kayo, o nagkita-kita kayo, nagpaplastikan kayo. Dito po sa Kalingap Angels, sa Kalingap, mga tunay na tao, mga mabubuti po ang kalooban. At yan ang ating pong naisipakita dito po sa komunidad ng Kalingap. And hopefully, habang tumagal po ang kanila pong samahan ay huwag po silang magbago. Patuloy po silang uh, maging isang mabuting tao, maging huwaran, at ganun din naman na sila din mismo ay makatulong din naman sa iba na may kagaya po nilang sitwasyon ng buhay na nabago ng Kalingap. Marahil marami ang magtatanong po sa inyo, nasaan si Carla? Bakit hindi kasama si Carla? Well, kung hindi po ninyo natatanong, hindi ko muna pinasama si Carla sapagkat uh, baka humabol na naman itong si Jomar. So ang sabi ko kay Carla, mag-aral muna siyang mabuti at uh, asikasuhin muna ang kanyang mga projects sa schools bago muna sumama dito sa mga Kalingap Angels. But sooner or later, siya po ay sasama na rin. Iniingatan lamang po natin siya dahil baka hindi po siya mabayaran na naman ni Jomar ng utang niya sa puto. Baka dinuguan na naman ang ibabayad dyan eh. Pag hindi ako nakapagpigil dyan, baka duguin lalo sa akin si Jomar. Oh. Ano, Jomar? Hmm? Pero ang nakakatuwa dito, no, unti-unti at parami ng parami yung mga kabataan na may pangarap na nais matulungan ng Kalingap. No, nakita natin yung kanila pong uh, payak na buhay, simpleng pamumuhay, hirap na pamumuhay. Sa kabila ng lahat ng mga ito ay nagsisikap sila bago sila natagpuan ng Kalingap. I'm sorry. Hindi ko alam kung kailangan ko pang sabihin sa inyo tong lahat. Medyo uh, nagbalik lang sa alaala ko na naalala ko rin yung sitwasyon ko sa kanila. Kasi kung hindi nyo na itatanong, bago pa man lumabas ang mga Kalingap Angels, meron ng tinatawag na Kalingap Heartthrob. Yung founder nga namin, syempre, Kalingap Rab. Uh, sila Dan, syempre si Kuya Bal. Yung mga may itsura.
Aminin ko na, hindi naman talaga ako reactor. Ang totoo niyan, isa din ako sa natagpuan ng Kalingap. Tandang-tanda ko pa noon. Wala pang scout. Pero nang minsan tumambay sila Kuya Bal doon sa isang bar, naiges ako. Naisa ako sa nagtatanghal doon sa Adonis K T V Bar. Itong K T V na ito, hindi basta-basta, marami pong mga parokyano, maraming mga customer na talaga namang mayayaman at talagang uh, ang pinipili nila talaga yung mga talagang uh, masasabi nating uh, Adonis talaga. Kaya isa ako sa mga star dancer talaga na bagamat gusto ko na sumuko at ayaw ko nang gawin yung mga ginagawa ko kada gabi sa pagsasayaw, na kahit may problema ako, kailangan kong gumiling, kailangan kong magsabon, maglangis. Mahirap. Pero salamat sa Kalingap sapagkat natagpuan nila ako at nabigyan nila ako ng panibagong pag-asa. At iniwan ko ang pagsasayaw bilang macho dancer. Ito ngayon, kaharap nyo na ako bilang Adonis ng Kalingap. Yan ang tunay na dahilan kung bakit nila ako tinawag na Adonis ng Kalingap. Tandang-tanda ko pa talaga. Gago! Pero wag na natin pag-usapan yan, wag na natin balikan yan. Ang importante yung ngayon. Kaya ko lang naman sinabi sa inyo at ipinakita sa inyo ang aking dating buhay ay upang maging inspirasyon ng bawat isa sa atin. Kagaya ng Kalingap Angels, hindi dahilan yung kahirapan, hindi dahilan yung ating sitwasyon ngayon na ating pong kinasasadlakan para hindi mabago ang ating pong buhay. Mayroong mga pagkakataon, may mga tao na gagamitin ng ating pong Panginoon para mabago ang ating mga buhay, para tayo ay maiahon sa kahirapan at dalhin dun sa buhay na maayos at may kapanatagan. At salamat sa Kalingap sapagkat lahat ng yan ay kanilang ipinagkakaloob dun sa mga taong deserving, dun sa mga taong may pangarap, dun sa mga taong karapat-dapat na tulungan, kagaya ng mga Kalingap Angels na ito. Kaya tayo pong lahat ay masaya, tayo pong lahat ay nag-aabang sa ano pang kabanata na darating sa kanila pong mga buhay, kasama ng Kalingap, kasama ninyo. Alright? So, huwag niyo nang seryosohin at baka hindi kayo makatulog sa nakita nyong uh, performance ko kanina. Bawal maglaway.
Alright? So muli maraming maraming salamat sa inyo pong lahat, sa lahat po ng ating pong mga pamilya sa Kalingap. Siyempre patuloy ang pagsuporta natin kay Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna, sa lahat po ng ating pong Kalingap family, sa lahat po ng ating pong subscribers and newly subscribers, sa ating pong mga kaibigan dyan. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. So, eto na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.